Okay, hello Virgo. Ayan, so mag-cleanse lang tayo saglit, no? Ayan, mag-ano lang po ng tenga. Okay, Virgo, napanood mo na ba ang iyong Virgo for October, yung whole reading niya, no? That's for October, and then ngayon detailed tayo, 1 to 7, para makita natin. Makikita mo pa rin dito kung anong route, no? Kung medyo nagugulumihanan ka na sa reading natin, sa ano, medyo may katanungan ka, may gusto kang i-clarity dito, baka makita natin dito sa weekly mo, no? Kasi overall reading yun ng October, yung una kong in-upload, no? Some of you naman, na-uploadan ko ng career pag nakikita ko na medyo kailangan nyo ng guidance, no? Because mararamdaman ko po yun, eh, no? Okay, so just take what resonate din, no? Siyempre, huwag niyong kunin lahat, huwag niyong ipilit. Ayan, pag malabo ang dating sa inyo, ibig sabihin, no? Hindi para sa inyo yan. Pag malinaw, para sa inyo yan. Okay, so thank you po sa mga nag-subscribe. Ayan, at sa mga hindi pa nagsusubscribe, napakadali po. Ayan, magpindot lang po. <laughs> Okay, so titignan natin nga ang recent past mo, no? So let's see ang iyong recent past. <clears throat> Meron na lumalabas. Okay, let's see. Let's see po ang kanyang recent past. Spirit guide, ang kanyang recent past. So, 3 spread ang gagawin natin kasi alam niya, madaldal ako, marami na akong nasasabi, di ba? <laughs> Sa isang card. So, tatlong card tayo, 3 spread. Titignan natin ang past and future mo. And immediate future mo sa ano, no? Pero ito yung naka-corner lang sa 1 to 7, nak, no? Ayan. Ayan, tatlo na pala siya. Kung maka-clarify, let's clarify it, nak, no? Ayan, meron ka na, uy, meron some of you is magtatrabaho or sabihin natin mag-aaral, magti-training. No, itong 1 to 7, a-attend ka ba ng mga, sabihin natin may attendan kang conference or meeting para sa educations mo, para karagdagang kaalaman, no? At pinag-iigihan mo rin talaga sa iyong career, no? Nakikita natin is very Detailed din sa pagdating sa iyong financial, nak, no? At nakikita mo ito, itong page of ano, you may came across din, Virgo, it's either din sa kagaya mong sign na mas bata sa'yo, or let's say na this is also your energy, na you are pinagagalingan mo, na papasok ka uli, sabihin natin, no? At nakikita din natin dito na you are learning, no? Parang ang focus mo is matuto at parang pag-igihan lalo, no? Kumbaga, this is matured studying, parang may mamastering ka, no? Ayan, minamaster mo. At lahat ng trabaho mo talagang kilala naman kasi talaga ang Virgo dyan, no? Sa kalinisan, sa pagiging organized, no? Ayan, very detailed ka talaga, no? Ayan. May minamaster ka, it's either na para yan sa educations mo. At kung medyo nalalabuan ka pa, talagang you are finding ways, you are searching din, no? At marami kang, may libro ka pa rito na kung makikita mo, talagang minamaster mo ang bawat trabaho mo, or sabihin natin, detalyado ka, no, when it comes sa iyong work, no? At yan ang nagugustuhan actually ng iyong ano, ng iyong boss or ikaw na talagang you are very happy by doing that. And some of you naman is siguro may nakikita tayo din sa iyong recent past na siguro it's either na anak mo to or mas bata sa'yo na medyo hindi romantic energy but parang may tuturuan ka rin or sabihin natin meron mag-ask din ng help mo, no? Or meron din na humahanga sa galing mo sa trabaho, no? Sige na nga, dagdagan pa natin. Let's clarify more sa kanya. Ayan, dain na. Ayan. You have all the tools, Virgo. You got the Magician. At meron din dito. Uy, panalo ka rin. Aba. Kasi very detailed ka. Ito talaga yung sinabi nating hard work na mananalo ka, no? Kung meron kang, sabihin natin, kung meron kang proyekto na pinipilit matapos or sabihin natin na talagang pinag-iigihan mo, nakitang-kita naman dito at the present moment, no? Ang recent past mo, meron ka ng magician din. Ibig sabihin, you are fully equipped. So, marami ka ng tools na gagamitin ngayong October na to, no? So, dito din nagsimula ang iyong, nung September pa, lumabas itong, lumabas din yung marami ka ng resources. No, nung September pa, sabihin natin, this is the past na marami ka ng resources na magagamit mo itong October. No, especially nag-start ng 1 to 7. No? At nakita mo kung may mga seminar ka, may attenan ka, pinaghandaan mo actually rin ang proyektong ito. Makikita mo dito, you find the victory, no? Kasi meron ka ng mga tools, ginamit mo talaga yung mga nalalaman mo, yung eksperyensado mo, ay yung experience mo, ginamit mo rin, in-apply mo, pati mga resources mo, ginathered mo yung mga element, four elements, kumuha ka talaga sa kanila doon, piniga mo sila para maging successful ka at para magwagi ka sa iyong laban, no?
Hindi lang po ito laban sa sabihin natin sa career or pagiging magaling sa paghawak ng pera, or sabihin natin ang galing mo rin sa budgeting, pati rin sa pag-ibig, no? Sa relasyon. Nakikita natin na you are trying your best, you're working hard, na sabihin natin ito yung sa mga may relasyon, na pinagbubutihan din, ang pinagbubutihan nyo ang inyong relasyon, nagko-cooperate kayo, actually very detailed ka, nakikita natin na maasikaso ka, or ang persons mo rin maasikaso. Kita natin, you are winning his heart. Ayan, no? You are really winning in his heart. Lalo siyang nai-inlove sa'yo, or ikaw lalo kang nai-inlove. So mag-work, mag-teamwork kayo. Then kung nakikita mo rito, no, kaya lang meron tayong nakikita rito na kailangan din talikuran ang mga toxic dito energy. Para medyo nahihirapan ka pa i-let go kasi bago pa siguro, or parang you are trying, parang you are getting hard na talikuran or mag-change dito to find a new path para sa'yo, no? Sabihin din natin na parang hindi ka pa, hindi, ayaw mo pang bitawan, no? But it will still come. So, that is the part of the healing process mo siguro, no? Kasi marami ka sigurong dapat na iwaglit. Kumbaga, that is the process, no? Yukuri, ano ba yukuri sa Tagalog is yung kahit dahan-dahan, but at least you are doing it, no? Siguro rin, medyo hindi ka rin gaanong, hindi mo rin gaano rin napapansin kasi kung ano yung dapat talikuran or hindi kasi you are very busy to your career and finances, no? Ayun. Oy! Oh, dadaan at dadaan din. We will see the changes. There's a big break. May nakikita tayong breakthrough sa'yo. Magkakaroon ka ng kaliwanagan, kalinawan, at makikita mo ang mga hindi na natugunan, na sagot dati is malalaman mo, no? At itong October 1 to 7, may breakthrough kang mangyayari, yung kaliwanagan kung ano ang dapat na linisin, anong dapat tanggalin, iwaglit, at kung anong dapat itapon. Kikita ko rin some of you din is magde-declutter na, mag-aayos ng bahay na parang ready maglipat. Or sabihin din natin na parang some of the memories din na nahirapan ka itapon is, but ang outcome mo, you will do it, no? Magwo-work hard ka, no? Na para din talagang, halimbawa, may gusto, ano, na, nasa masaya ka ng relationship, no? Ngayon parang ano, parang, pero meron pa rin dyan yung past mo eh, yung clinging energy from the past when it comes to relationship, no? Andiyan dyan pa rin yung mga alaala. Kasi ang meaning niya na hindi mo pa siya napapatawad or kailangan mo ng healing galing sa kanya rin. Kailangan mo marinig ang kanyang sorry. Parang yan ang natitirang ano, kalinawan na ayan siguro pa ang kung bakit nahirapan kayong tanggalin din o kalimutan ang mga energy from the past, no? Kasi kailangan nyo ng healing from them or sabihin natin, kailangan nyo din makakuha din, syempre, ng ano, ng lesson kung bakit ganun ang nangyari, hindi kayo naging effective, no? Even though na may masaya ka ng relationship dito, nakikita natin na You're still getting hard to find path or parang nahirapan ka pa na iwaglit totally, no? Ang mga alaala sa nakaraan o ang mga, sabihin natin, ang mga toxic na nangyari sa'yo dati na hindi na talagang mabigat sa loob mo. Parang ang hirap, parang sa dami hindi mo na, ibig sabihin siksik na siksik, hindi mo na mabunot, no? Parang ganon, yung mga sama ng loob mo from the past, nadadala pa rin, apektuhan ng present. Pero nakikita natin, you are changing your focus naman pag ano, no? Marunong ka rin mag-change ng focus mo every time na naiisip mo ang nangyari sa pag-ibig mo, no? Kumbaga, actually, Virgo, you could separate actually, no? Kumbaga, it's not time for you to clinging from the past. Pero pag time na na-trigger yung nostalgic energy mo, pag magbabalik tanaw ka, naku, focus ka naman doon, no? Ganyan ang ano, ganyan. Kasi mahilig talaga mag-focus ang mga Virgo. At nakikita mo rito, but on the long run din, ang outcome mo, nakikita mo, you will change, no? Kumbaga, or this is also reminder na kailangan ng itapon, no? Para to get that breakthrough, no? Pero pinakita na mismo rito na kaya mo iwaglit ang mga nakaraan, no? At you are sick, makakakuha ka daw ng tamang daan kung saan mo itatapon, makakakuha ka raw ng enlightenment, parang clicking bulb na nagbiglang umilaw. Oo, alam ko na gagawin ko. Halimbawa sa mga gamit ninyo, no? Parang mahirap itapon ng mga memories na sabihin natin mga album or sabihin natin yung ganun, parang nahirapan mga picture nung bata, no? Kasi kami dito sa Japan yung ano eh, yung may digital na naman tayo, di ba? Kasi yung mga bagay na hindi na ubra sa atin, na nagpapasikip lang sa ating space, no? Kumbaga, we need to throw it away na or pamigay natin na sa mas nangangailangan, no? Ganyan din, that is one way din ng changes na nakikita kong mangyayari. Magkakaroon ka ng successful, actually, itong nagpapabigat sa'yo na sinusubukan mo talagang maalis at para mag-iba ka ng way, no? You're trying to find ways how to, pero this is also sa nasabi natin na medyo namimiss mo rin ang ways ninyo dati, no? Parang nahirapan ka rin iwaglit, no? Pero final outcome, the death. So means may transformations ka. This is a very totally mananalo ka, no? Huwag kang papadaig sa clinging energy na yan, no? Kumbaga, kayang-kaya mo magbago, ang sabi rin ng death dito. So may transformations, a big transformations might gonna happen din sa iyong love life, no? And the changes already happening sa iyo itong October 1 to 7. Nag-start nito nung September mo ang magandang kinalalabasan ng iyong career, no? Nakita natin at least maski hindi, kahit sabihin natin ang pagpasok ng pera is dahan-dahan, hindi biglaan, but at least you are even, no? Hindi ka na actually Actually, hindi ka Virgo na ano, nakukulangan, no? You're still even, no? Magaling ka maghawak ng pera, magaling ka sa budgeting, very organized ka. Perfect being a housewife or being a husband. <laughs> Baka ikaw na rin magluto, eh, no? Pag lalaki ka. Okay, so napakaganda ang iyong first week, no? First week is, kumbaga, ano na, parang papetik-petik ka na lang ng first week. Kasi you endured that already, na ano mo na, naranasan mo na. Kumbaga, naghirap ka na nung September siguro or mga past month, no? Ngayon parang ano na, sisiw na sa'yo, kita mo. Nas Eight of Pentacles, pinag-iigihan mo dahil alam mo, worth, ayan, dahil alam mo, mananalo ka. O, di ba? O sa mga nag-e-exam po, no? Mga nakikita natin na pinag-igihan mo, nakita ko rito is makakapasa ka, no? Sa mga battles mo sa buhay, nakita natin is no match na lang sa'yo yan. No? Virgo, ayan. So, kukuha tayo ng iyong guidance para po kay Virgo. Ano po ang bulong mo sa kanya, Spirit Guide? Ayan, kukuha tayo ng bulong ng inyong angel. Tignan natin. Angel number 666, balance talaga. Ayan. This is card of balance, no? So, may reflections daw. Ito din yung sinasabi. Ito siguro yung mga ito, mag-reflect ka rin ng 1 to 7, no? Para alam mo kung ano yung tatapon at kung alam mo kung paano mo haharapin ang hamon ng Eight of Cups, ang mga alaala na still na nandiyan dyan pa or mga toxic na sabihin natin na parang hindi mo makita kung ano. Or sabihin natin, naghahanap ka ng landas kung paano ka makakapunta sa kaliwanagan. Always remember, at the end of the tower, at the end of the tunnel, merong liwanag, no? Ayan, parang you are seeking, nakatingin ka sa hinaharap, no? Kung ganyan upright, kumbaga may namimiss ka, no? Pero dito baka maari din na you're trying to move on din, no? Pagdating sa pag-ibig. So, binigyan ka ng 666 number dito, Virgo. Ang sinasabi nito is mag-reflect ka rin. This is something reminding din sa past mo na gamitin mo lahat ng mga tools mo na ito ginagamit mo naman, nakikita natin. Patuloy mo lang daw yan. When you allow time for reflection, then you allow yourself to see where is your inner ship. Kagaya nito, ito yung kailangan mo na ko, no? Kailangan mo daw mag-reflect din para masagupa itong Eight of Cups, no? Kumbaga, it's time for you to look at your beliefs. So, tignan mo raw ang iyong belief at suriin mo maigi kung it's helping you No, and meron, and sabi rin, it's time for you to look at your beliefs and ask, is this serving you? Or is it for me to release it? Yung mga beliefs mo ba, nakakaano ba sa'yo? Nakakatulong ba sa'yo? Sabi ng angel whisper sa'yo, no? So parang it's about time na siguro ikaw daw mag-isip ha, tignan mo raw kung nakakatulong sa'yo yan, or sabihin natin na, o kung dapat mo nang i-release yan, no? <clears throat> And then, mag-reflect ka raw and refocus and readjust. Refocus and readjust daw, no? So, ito ang affirmations mo. So, I want you to close your eyes then. So, at least makakuha po kayo ng enlightenment, no? Ng kaliwanagan pa. So, okay, mag-ano lang po ako. So, mag-close your eyes and then para po maano nyo yung affirmations, mag-get nyo yung energy nito. Okay. Okay, so itong yung affirmations, pwede nyo po itong basahin. Ayan, ipopokus ko nga muna. Ayan, pwede nyo pong basahin, pwede nyo pong pakinggan habang sinasabi ko, no? At try to inculcate it to your mind, sa inyong ulo, sa inyong head, no? So, pikit lang mata while I'm telling this, at pwede nyo rin pong balikan itong last part, no? Pag gusto nyo mag-affirmation or kabisaduhin nyo po, no? So, this is gabay nyo rin. Kumbaga, ito yung magiging panuntunan nyo, no? Sa October 1 to 7. So, sabi rito, as I refocus on what you serves, my highest good, I feel myself shift into my highest self. Ayan. Kung magre-refocus kayo, nang ulitin nyo i-refocus on what you really serve as a highest good, I feel myself shift into my highest self. Ayan, pagsubukan nyo daw mag-refocus at tingnan nyo kung ano yung talagang tumutulong sa inyo rin, na para rin sa ano nyo, sa lubusan na nakakatulong sa inyo, no? So parang ang feeling mo rin is talagang nagbabago ka. You are shifting into your highest self, no? Ayan. So ulitin ko ang affirmations ninyo. Pwede nyo po itong sabihin bago matulog din. As I refocus on what serves my highest good, I feel myself shift into my highest self. Ayan. Ganda ha? That is 666. Balance and harmony. And this is also reflecting because ang 66 din, that is parang pagbabalik tanaw, no? So, Meron pa akong masasabi. Wait lang po. Itong sabihin din natin, ito kasi lang ang nakita kong reverse, no? So, I want to clarify this para mas siguradong alam nyo po kung paano gawin. I-resolve ba ang energy nito. Ito yung kadalasan din na nagpapakita ng isang pag-urong, no? Talagang pagbabalik loob nyo rin, pagbaliktad, no? Talagang you are really try to find your best, to find some path kung papaano nyo rin malulutas iyan, no? Parang ito yung sabihin din natin, pagbabalik loob, no? Dati hindi ka naniniwala kay Lord, ngayon naniniwala ka na. O yung sabihin natin, ito yung paghahanap mo din ng panibagong kahulugan, ng the real meaning, no? So ito yung sabi natin pagpapatuloy mo at pagbabalik sa isang sitwasyon, no, na dati mong iniwan. At o sabihin natin, sinubukan mong iwanan, no? So maaari ito yung dahil sa sabihin natin number 1, no? Ito yung nahanap mo na ang kasiyahan o fulfillment sa kasalukuyan mong kalagayan, no? Kaya you are talagang tinatapon mo na rin. Kasi nakita nga rito, oh, mananalo ka when the death is here, no? Kumbaga, kaya-kaya mong ang energy ng Eight of Cups, no? Kasi kumbaga talagang tatalikuran mo na at babalikan mo na, no? Ito yung pagpapatuloy mo ang maganda mong nasimula na kinaligtaan mo uli, no? Kumbaga, ito yung pagbabalik loob mo. Parang pagbabalik mo rin sa pananampalataya mo kay Lord, parang gano'n, no? Ito rin yung nakikita din natin dahil may takot ka, no? O sabihin natin, may takot kang humakbang, kaya pinili mong manatili ka sa pamilyar at safe na teritoryo mo. Or sabihin din natin na nagpapahiwatig din na ito ng pagbalik o pagpapatuloy sa isang sitwasyon din. Sana maging successful ka kasi parang ito yung pinaka-challenge mo na, no? Kasi para din ang dahilan kung bakit nahirapan ka magbalik tanaw ay magbalik loob. Kasi nga maraming talagang napakasakit at napakabigat din, no? Sinubukan mo naman kalimutan, sinubukan mo naman mag-i-work out ito, no? Pero parang nahihirapan ka. Bakit? Ano bang dahilan? So ito nga, nakikita natin na mas komportable ka doon sa sitwasyon na yan. Pero sabihin din natin, minsan natatakot, familiar na sa yan, eh, no? Kumbaga natatakot ka rin mag-take the leap of faith dito, no? So, parang hindi mo rin alam kung ano talaga ang gusto mo. O kaya naman nag-aalangan ka, kaya ka nai-stuck. Or sabihin natin, indecision ka, no? Pero good thing naman, sa hindi natin alam when this immediate future will happen, you will still win it, no? So, So, maaari rin actually ito sign ng, sabihin natin, iba pang meaning ito sa pag-ibig. Maaari din ito yung sign na nagbabalik ka sa isang dating relasyon. Pag sa pag-ibig, o sabihin natin, nagdidesisyon ka na ayusin, or sabihin natin, ipagpatuloy ang current na relationship mo, no? Dahil nakita mo na yung halaga ng persons na yan. Parang pinili mo nang magstay dahil sa natagpuan mo na ang pag-asa din sa kanya, no? Kaya hindi mo na siya iiwan, di ka naalis din. Yan din ang meaning sa pag-ibig, no? So, this is also may warning din ito sa pag-ibig na, no? Maaaring ito yung nagpapahiwatig na yung pagkapit mo sa isang relasyon na hindi ka naman nakakapagbigay din ng fulfillment. Or sabihin din natin dahil din sa takot mo na mapag-isa. Dahilan din itong Eight of Cups, isabihin natin na baka nag-i-stagnate ka sa isang hindi masayang sitwasyon din, no? At nakikita ko rin naman, ang positibo rin nitong Eight of Cups pagdating sa karera, may positive outcome din yan. Ito yung nagdesisyon ka ng finality rin, no? Na parang bigyan mo rin siguro ng chance ang current job mo, no? Dahil na nakakita ka nga ng bagong value or opportunity, pinili mo yung mag-focus ka. Kagaya ng sinasabi rito, mag-focus ka dahil may magandang bagay din yan, no? Mag-focus ka at sabihin din natin na magsikap ka lang, ando dun din ang katagumpay mo, no? Kumbaga, kaya nga sinasabi ng 666 na angel whisper sa'yo, mag-refocus ka, no? So, tignan mo kung yan luma na yan is magagamit pa o hindi na. Kung yan dating proyekto na yan, kung worth ba, no? Kumbaga, hindi yung basta-basta mo iiwan. Subukan mo i-reassess yan. Baka may pera dyan, no? Parang ganun po ang ibig sabihin ng Eight of Cups, no? Nagbabalik ka, kumbaga, yun nga, nagbabalik ka. Pero nakita natin, you will gonna have some good enlightenment din. Sa sabihin natin, magkakaroon ka ng transformations, no? Ito lang, ang nakita ko lang naman, ito lang ang dapat na i-transform mo, itong Eight of Cups in reverse, no? Ayan, thank you, sana nagustuhan mo. Virgo, ang ating basa sa'yo, no? At mag-iingat ka and God bless you. And pakahit naman po ang notifications bell ninyo para ma-update kayo, no? And pa-like na rin po at pa-hype na rin po sa inyong mga cellphone. Maraming salamat and God bless you po. Bye-bye po.